Guys, good morning yan. Maraming nagtatanong sa akin kung ano daw yung mga rason kung bakit binabalik ng amo ang ano mga worker nila sa agency, yung mga kadama ganyan, yung maid. So yan guys, no, isa sa mga rason is hindi magkaintindihan guys. Yung hindi kayo magkaintindihan, for example, hindi ka marunong sa language nila kasi may mga amo kasi na hindi marunong mag-English, mag-ano lang sila, Arabic lang. So kapag hindi kayo magkaintindihan guys, is nahihirapan sila makipag-communicate sa inyo. So, yun nga, binabalik kayo sa agency, pinapalitan kayo. So, pangalawa guys is hindi nyo kasundo sila. Yung hindi nyo, ano sila, parang ayaw nila sa inyo. May mga amo kasi ganyan eh, parang hate na hate ka niya, wala ka namang ginagawa. So, pangatlo guys is yung mga bata ayaw sa'yo. Pag ayaw sa'yo yun ng mga bata, nagtatanong kasi yung amo na yun kung gusto nyo ba yung bagong ano natin, maid natin. Pag sinabi ng mga bata ayaw ko sa kanya, yun din ang rason ng ibabalik ka sa agency. At saka, pang-apat, yung dinadala mo yung ugali mo sa Pilipinas, yung pananamit mo, ganun, yung ugali mo sa Pilipinas, na basta may ugali ka sa Pilipinas na hindi pwede dito sa ibang bansa, kaya binabalik ka. And panglima guys is, iwasan yung among, pag na ano, pag nakita ng among babae yan na yung among lalaki is masyadong close ka sa kanya, masyadong doon ka nag, ano, nagsusumbong sa mga problema mo, nag, uh, kinakausap mo ba na parang ano lang, yung tinuturi mo na ano, parang sa Pinas lang na ano, uh, pag-usap sa mga lalaki sa Pilipinas kasi normal na naman diba, diba sa atin sa Pilipinas. Dito sa Middle East is hindi normal sa kanila na kausapin mo na wala naman dahilan, wala naman ano yung mag-chok-chok kayo ganyan, ayaw ng amo yun. Pati yung lalaki ayaw din nila pero nanunubok lang yan sila. So yun, pang-anim guys is kailangan guys is kailangan aktibo ka sa lahat ng trabaho, ganyan, gustong-gusto ng amo yan. Kapag hindi ka aktibo, ganyan, hindi ka marunong sa mga bagay-bagay, ganyan, is ayaw nila yung gusto nila yung maliksi ka ba. So binabalik ka nila sa ano, sa agency pag ganun. Kasi si gusto nila yung maano ba, maliksi yung madal, uh, magtrabaho is madali ang trabaho, ganyan, is ano, ano ka, active ka talaga. So pangpito guys is uh, kailangan guys is always kang naka-smile <laughs> talaga sa kanila kasi ayaw nila yung ano guys, ayaw nila yung parating nakasimangot, ganyan, yung may attitude, yung parang pa-change ng attitude. So yun guys.